Sa nakaraang kwento natin ay nagsidatingan na ang ibang miyembro ng Maestri at naghahanda na silang hulihin ang ating bida, subalit napagdesisyonan naman ni Jinsung na magsisimula na siyang patayin silang lahat. At sa pagpapatuloy ng kwento, kaagad namang pinalabas ni Jinsung ang kanyang ideya na tinatawag na murder support at dito ikinulong niya ang tao sa loob ng parang kahon at laking gulat naman ng mga miyembro ng Maestri at napatanong na lang ang babae kung ano ba ang nangyayari. At napatanong rin ang lalaki na kung kaya bang e-teleport ang mga tao gamit ang ideya. Ipinalabas naman ng ating bida ang kulay pula na kapa na tinahipa ng 103,673rd ng yokai ng kadiliman. Habang pinagmamasdan ni Seon ang ating bida ay namumutla naman ito dahil kakaiba na ang mga pinapakita na ideya ni Jinsung. Sumigaw naman si Jinsung habang tumatawa siya na hindi niya na kailangan ng kanyang tiyuhin at tiyahin dahil ayon pa sa kanya ay kaya niya nang mabuhay ng mag-isa. Habang tumatawa si Jinsung ay labis na lamang ang takot ni Seon sa ating bida at sa isip-isip niya pa na sa puntong ito ay lahat sila ay mamamatay at napagdesisyonan niya na kailangan niyang pigilan si Jinsung sa kahit anong paraan at kahit anong mangyari. Nabaliw naman ang ating bida at paulit-ulit niyang sinisigaw na mamatay na silang lahat habang tumatawa. Makalipas ang ilang saglit ay merong tumagos na espada sa bandang tiyan ni Jinsung. At dito sinaksak siya ni Seon ng buong lakas. Napabuga naman ng dugo si Jinsung at binitawan naman ni Seon ang kanyang espada habang nanginginig ang kanyang mga kamay at magsasalita pa sana siya subalit biglang nagsalita si Jinsung at sinabi niya na gaya nga ng kanyang inaasahan sa isang vice squad leader nila. At dagdag niya pa na naniniwala siya na sasaksakin siya nito. Kaagad niya namang hinawakan ang mukha ni Seon sabay sabi niya na kung sasaksakin niya man siya dapat sa mas mataas na parte ng kanyang katawan. Habang si Seon naman ay hindi niya mapigilan ang pagpatak ng mga luha sa kanyang mga mata at hindi siya makapagsalita dahil sa ginawa niya kay Jinsung. Pagtapos noon ay bigla na lamang nanghina ang ating bida at napaupo sa lupa at nawala ng malay. Iyak nang iyak naman si Seon habang sinisigaw niya na humihingi siya ng tawad sa kanyang ginawa sa ating bida at paulit-ulit siyang humingi ng tawad. Hinawakan niya naman ang kanyang espada at muli na naman siyang humingi ng tawad kay Jinsung sabay hugot niya ng kanyang espada mula sa pagkakabaon nito sa katawan ng ating bida. Pagtapos noon ay unti-unti namang naglaho ang pula niyang kapa at pati na rin ang kanilang kinalalagyan na lugar. Bigla namang tinanong ni Seon si Jinsung na kung nakabalik na ba siya sa normal. Maya-maya pa ay biglang nagising ang ating bida na tila bang hinahabol niya ang kanyang hininga at hindi naman siya makapagsalita habang si Seon naman ay pilit niyang pinagsasalita si Jinsung at paulit-ulit niya itong tinawag sa kanyang pangalan at sinabi niya pa na magsalita naman siya ng kahit ano. Maya-maya pa ay bigla naman siyang nagsalita at sinambit niya ang pangalan ni Seon. Makalipas ang ilang sandali ay bigla na namang na-activate ang kanyang ideya na self-destructive murderous intent. Ang ideya niya na ito ay pwedeng ma-off subalit ang iba niyang pandama ay temporaryong mawawala maliban lamang sa kagustuhan niyang pumatay.
Dahil dun nanlaki naman ang kanyang mga mata dahil naalala niya na naman ang mga pinaggagawa niya. Pagkakita ni Seon ay masayang masaya naman siya dahil nagkawisyo na ang ating bida at sinabi niya pa na ipapagamot niya agad ito. Habang si Jinsung naman ay hindi makapaniwala sa kanyang nakikita at napatanong na lang siya na kung ano ba ang kanyang nagawa. Nanginginig naman niyang sinabi na hindi ito ang gusto niyang mangyari at nakita niya ang mga nagkalat na dugo kahit saan dahil sa kanyang ginawa habang si Seon naman ay pilit siyang pinapakalma. At dito bumalik na naman sa kanyang isipan ang mga brutal na kanyang ginawa noong bata pa siya na nagkalat ang buong dugo sa kanilang bahay dahil sa ginawa niya sa kanyang tiyuhin at tiyahin. Napasigaw na lamang siya at ayon pa sa kanya ay hindi ito ang gusto niyang mangyari. Sumagi na naman sa kanyang isipan ang muntik niya nang mapatay si Seon dahil kinain na siya ng sistema niyang kagustuhang pumatay. Makalipas ang ilang saglit ay nahimatay na naman ang ating bida at pilit siyang ginigising ni Seon habang walang humpay sa pag-iyak at humingi na siya ng tulong sa iba. Lumipat ang eksena sa lugar na tinatawag na Pyongyang Giemsu Mountain Sun Palace at tinanong ni Kim Il-jung na kung nakabalik na ba ang ikaunang halimaw. Tugon naman ng lalaking tinawag ni Il-jung na first in class o ang kanyang senior. Wika niya na nakanpirma niya na bumalik ang ikauna pagkatapos ng pangyayari. Tugon naman ni Il-jung na nakakalap siya ng impormasyon patungkol sa mga taga-timog na mga hampas lupa na nahirapan sila sa pagpigil sa ikauna. Gayunpaman tinanong siya ni Il-jung na patungkol sa lugar na kanyang pinuntahan para nakawan niya. Nagtatakang tanong naman ng kanyang senior na kung saan ba ang lugar na kanyang tinutukoy. Pagkarinig ni Il-jung ay kaagad naman itong nagalit at tinanong niya na kung hindi niya naaalala ay sino pa ba ang pupunta doon sa lugar na kanyang pagnanakawan noong una. Dagdag niya pa na labis ang kahihiyan niya ng mga oras na iyon at tinanong niya ang kanyang senior na kung ganito lang ba niya siya tratuhin pagtapos ng pangyayaring iyon. Humingi naman ng paumanhin ang kanyang senior at dagdag niya pa na sa panahong iyon ay kinakailangan niya ng sapat na oras habang inaasikaso niya ang libro ni Daniel. Kaya naman tinanong na naman siya ni Il-jung na kung sa gayon ay pinadala lamang siya nito upang magambala ang mga taga-timog upang magkaroon siya ng sapat na oras para sa libro ni Daniel. Nakangising tugon naman ng kanyang senior na ayos lang yon dahil nagkaroon din ng maling akala ang mga taga-timog sa lugar na kung saan niya ipinadala si Il-jung at dagdag niya pa na hindi naman siya masyadong mahina para matalo ng kung sino lang. Sumigaw naman si Il-jung na tinanong ang kanyang senior na kung alam ba niya kung ano ang posisyon niya. Dagdag niya pa na napakahampas lupa talaga ng kanyang senior. Tugon naman ng kanyang senior na kaya yan ang rason kung kaya niya siya pinili. Kaagad naman siyang tumalikod sabay sabi niya na nakanpirma niya na ang paglabas ng ikatlo at ikaapat sa lalong madaling panahon.
Hindi naman makapaniwala si Iljung na napakadali naman ng paglabas ng ikatlo at ikaapat kaya naman tinanong niya ito na kung totoo ba ang kanyang sinabi. Abot tainga naman ang ngiti ng kanyang senior at sinabi niya na oo at kung maghihintay pa sila ng kaunti ay darating na ang kanilang pinakahihintay na pagkakataong pagharian ang buong mundo. Lumipat ang eksena sa ating bida na nakarete sa higaan ng silid pagamutan. At dito umuungol siya dahil meron siyang napapanaginipan at merong namuong mga pawis na parang butil ng mais sa kanyang pisngi. Ang panaginip niya ay ang kanyang punyal na binabalutan ng aura ng kamatayan at unti-unti namang dumadami ang kanyang pawis na parang butil ng mais. Napanaginipan niya rin ang leon na umiiyak. At nakita din niya sa kanyang panaginip si Teacher Ayong na namumutla dahil sa nakita niyang dugo na tumalsik sa kanyang harapan at bigla naman siyang nagising na hingal na hingal na tila ba na hinahabol ang kanyang paghinga. At maya-maya pa ay bigla siyang napatingin sa kanyang gilid at nakita niya si Seyon na alalang-alala sa kanya at kaagad naman siyang bumangon pagkakita niya kay Seyon, subalit bigla naman siyang nakaramdam ng matinding sakit dahilan ng kanyang pagpikit. Pinahiga siyang muli ni Seyon at minungkahi niya na huwag niya munang pilitin ang kanyang sarili. Tinanong niya naman si Seyon na kung ilang araw na ba siyang natutulog. Tugon naman ni Seyon na 3 araw na at tinawag niya panghangal ang ating bida. Sinabi naman ni Jinsung sa kanya na gusto niya sanang tumayo na. Sinabi naman ni Seyon sa kanya na kung Panginoon ba ang tingin niya sa kanyang sarili upang makabangon agad-agad pagkatapos ng 3 araw lang. Minungkahi niya naman na humiga muna siya ng mas matagal pa upang mabilis ang kanyang paggaling. Bigla namang dumating si Lizin at tumawa siya at sinang-ayunan niya ang sinabi ni Seyon at dagdag niya pa na kailangang makinig ni Jinsung sa kanyang asawa dahil magkakaroon sila ng magandang pamumuhay kapag nakinig lang siya ng mabuti sa kanyang asawa. Ngumiti naman si Lizin at kaagad siyang umupo sa tabi ni Seyon at kaagad niyang kinamusta ang ating bida. Tugon naman ni Jinsung na maayos naman na siya dahil nakapagpahinga naman siya ng 3 araw. Umalis na muna si Seyon para makapag-usap silang dalawa. Tugon naman ni Lizin sa sinabi ni Jinsung na maayos yan dahil marami siyang sasabihin sa kanya ngayon. Ipinaliwanag niya na ang National Disaster Management Information System at ang National Crisis Alert System ay idinideklara siya bilang Level 1 na pambansang nagdudulot ng sakuna aka Tangible Disaster. Nagtataka naman si Jinsung bakit iyon ang tawag sa kanya. Ipinaliwanag naman ni Lizin na nagdesisyon ang mga kinauukulan na isa siyang banta sa mga buhay ng tao at kaligtasan ng mga mamamayan dahil ayon pa sa mga ahensya ay mas delikado pa siya kumpara sa bagyo o paglusob ng mga terorista. Dagdag pa ni Lizin na ang tanging nakakaalam lang ng ganitong impormasyon ay ang mga nakatataas at walang ibang nakakaalam patungkol dito. Kaya naman tinanong siya ni Lizin na kung alam ba niya ang ibig sabihin noon. Tinanong naman siya ni Jinsung na kung ano ba ang ibig niyang sabihin.
Tugon naman ni Li Zin na dahil hinarangan niya na kumalat ang balitang ito. Nagulat naman si Jin Sung dahil alam niya na ang kahihinatnan nito. Sinabi pa ni Li Zin sa kanya na ang tanging S-rank lang na ideya ng South Korea ay siya at si Teacher Ayong lamang. Dagdag niya pa na tinatago ni Jin Sung ang kanyang lakas at naiintindihan naman nila kung bakit niya ito tinatago. Kita naman sa mga kamay ng ating bida ang kanyang galit at humingi siya ng tawad dahil hindi niya naiisip na gamitin muli ang kanyang ideya. Sinabi naman ni Li Zin sa kanya na ang mundo na kanilang kinalalagyan ngayon ay magkakaroon din ng sakuna na hindi nila lubos maisip dahil ang mundong ito ay hindi payapa. Madaming krimen ang mas tumataas araw-araw at marami rin ang namamatay. At ang katulad ng diskriminasyon ay unti-unti na ring lumalala. Humingi naman ng paumanhin si Li Zin sa kanya dahil bigla siyang pumunta dito at agad niyang sinabi sa kanya ang kanyang layunin. Dagdag niya pa na dapat alam din niya ang kanyang dapat kailangang gawin. Wala namang tugon ng ating bida sa mga pinagsasabi ni Li Zin sa kanya. Ayon pa kay Li Zin na wala pa rin itong pagbabago dahil ang labanan ay sa pagitan ng bansa sa bansa. Hindi lang North Korea ang kanilang kalaban, gayon din ang mga ibang bansa dahil nakakapagduda rin ang kanilang mga ikinikilos. Galit na galit na naman si Jin Sung at magsasalita pa sana siya subalit bigla siyang hinawakan ni Li Zin sa kanyang likod sabay sabi niya na ang kanilang bansa ay kailangan ng lakas niya. Pagkarinig ni Jin Sung ng salitang lakas ay hindi niya namang mapigilan ang kanyang pag-iyak at tinanong niya si Li Zin na kung kailangan ba nila ng ganitong uri ng lakas ng isang baliw na mamamatay tao. Pinakalma naman siya ni Li Zin at hinawakan ang kanyang mukha sabay tanong niya kung naaalala pa ba niya noong una silang nagkita. At pinalakas niya ang loob ni Jin Sung at sinabi niya na huwag siyang mawala ng pag-asa sa kanyang sarili dahil kailangan nila ng taong naniniwala sa kakayahan ng kanilang kaluluwa nang sa gayon ay mas lumakas pa. Pagkarinig ni Seon ay naalala niya naman noong bata siya na sa kanilang pamilya ay tinuturo sa kanila na sundin ang landas na tatahakin ng kanilang kaluluwa. Namuhay siya ng sinusunod ang kanyang ideya ngunit hindi ang kanyang sariling kagustuhan. Kaya naman napagdesisyonan niya na hindi na niya papayagan ang kanyang kaluluwa na diktahan siya sa kung ano ang magiging buhay niya. Nagsalita naman si Jin Sung patungkol sa sinabi ni Li Zin at bigla naman siyang sumigaw habang umiiyak na ang kanyang kaluluwa ay isang mamamatay, at tinanong niya si Li Zin na kung paano niya palalakasin ang kaluluwa na isang mamamatay. Tumayo naman si Li Zin at tinanong niya si Jin Sung na kung alam ba niya ang kabuuang pinsala ng dambuhalang leon sa syudad. Hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa at kaagad niyang sinabi na ang kabuuang nasugatan ay umabot sa humigit kumulang sa 12,000 katao. At ang tinatayang pinsala sa lugar dahilan ng pagkawasak dahil sa dambuhalang leon sa sentro ng syudad ay tumataginting na 3.4 trillion won. Dagdag niya pa na ito ang pangyayaring hindi maiiwasan at kahit na ang ordinaryong sibilyan ay hindi ito lubos maisip na mangyayari ang ganito, gayunpaman ay napigilan niya ito. Kaya naman sinabi ni Li Zin sa kanya na bilang isang tumutulong sa bansa at inulit niya naman ang kanyang sinabi na bilang isang mamamayan ng kanilang bansa.
Pagkarinig ni Jinsung ng tumutulong sa bansa ay magsasalita pa sana siya subalit biglang yumuko si Lizin sa kanyang harapan at ayon pa sa kanya ay lubos siyang nagpapasalamat sa kanya. Yumuko rin pati ang mga alipores ni Lizin kay Jinsung. Pagkakita ni Jinsung na pinasalamatan siya ng mas nakakataas sa kanya ay hindi niya lubos maisip na ganoon na lamang nagpapasalamat ang tao sa kanya sa kabila ng kanyang ginawa. Maya-maya pa ay bigla siyang umiling at sinabi niya na isa siyang mamamatay tao na pinatay ang mga kaibigan nila. Matikas naman na tumugon si Lizin na siya naman ang kay sa isang tao na nagprotekta sa syudad nila dahil kung hindi dahil sa kanya ay tiyak siya na wasak na sana ang syudad na ito sa ngayon. Habang si Jinsung naman ay nanginginig na nakikinig sa mga sinasabi ni Lizin sa kanya. Ayon pa kay Lizin na sinagip ni Jinsung ang bawat buhay dito sa syudad na ito at minungkahi niya na huwag niya nang sisihin ang kanyang sarili at bumangon siyang muli. Muli na namang tumulo ang luha sa mga mata ng ating bida at pinagmasdan niya ang mga tao at napagtanto niya naman na taos-puso silang nagpapasalamat sa kanya at ito ang kauna-unahan niyang maranasang makatanggap ng ganitong klaseng pasasalamat sa buong buhay niya. Kaya naman bigla siyang bumaba sa kanyang higaan at bigla siyang tumayo sa harapan ng mga tao at sa isip-isip niya naman na natitiyak niya na mahirap para sa mga taong ito na pasalamatan siya dahil siya ang dahilan ng pagkamatay ng kanilang kasamahan sa mga kamay niya, gayunpaman pinasalamatan pa rin nila siya na walang nababawas sa kanilang pride o kahit bakas na galit na nararamdaman nila bilang mga taong nakakaintindi, kaya naman hindi siya magbubulag-bulagan sa pagkakataong ito ay hindi niya papayagan na masira ng kanyang pagsisisi ang ganap na ito at napagdesisyonan niya na magpapatuloy lamang siya sa kanyang pamumuhay. Bigla naman siyang nagsalita at sinabi niya kay Lizin na wala na siyang balak gamitin pa ang kanyang ideya ng nakaraan, gayunpaman hindi ibig sabihin noon ay titigil na siyang umabante sa buhay para sa mga taong kanyang napatay. Bigla namang hinawakan ni Lizin ang kamay ni Jinsung at nagpasalamat siya at sinabi niya pa na napakalakas talagang individual ng ating bida. Dagdag niya pa na sasabihin niya rin sana na iwasan niya muna ang paggamit ng kanyang ideya sa ngayon dahil walang kahit sino man ang makakapigil sa kanyang ideya maliban sa kanya. Tinanong naman siya ni Jinsung ng kung ano na ang mangyayari sa kanya sa ngayon. Tugon naman ni Lizin na ipapadala niya siya sa ibang bansa ng ilang buwan dahil yun lang ang paraan upang makalimutan ng mga tao sa Korea ang patungkol sa kanya. Tugon naman ni Jinsung sa kanya na umaasa sana siya na tatapusin niya ang kanyang pag-aaral sa high school, ang ibig niyang sabihin ay ang paglilingkod sa batalyon. Tugon naman ni Lizin na huwag na siyang mag-alala patungkol dyan at ang isipin niya lang sa ngayon ay parang nag-aaral lang siya sa ibang bansa. Dagdag niya pa na simula ngayon ay epopromote na siya bilang isang sarhento. Makalipas ang ilang araw ay nandito na sila sa Korea International Airport at dito hinatid nila si Jinsung at pinaalahanan siya ni Sungho na huwag siyang maging tamad dahil lang sa wala siya doon. Dagdag niya pa na kapag nakabalik na siya ay isa sa ilalim niya agad ito sa pisikal na pagsusulit.
At sumang-ayon naman si Jinsung sa sinabi ni An Sungho sa kanya. Makalipas ang ilang sandali ay niyakap ni Seon ng napakahigpit si Jinsung sabay sabi niya na sisiguraduhin niya na tatawag siya sa kanya. Sumang-ayon na naman ang ating bida. Napayakap na rin si Jinsung kay Seon dahil ang bango nito at sinabi pa ni Seon na mag-text rin siya sa kanya araw-araw. Sinang-ayunan na naman ni Jinsung ang sinabi ni Seon sa kanya at dagdag niya pa na sisiguraduhin niyang babalik siya ng mas malakas pa. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay lumipad na ang eroplano na kanyang sinasakyan. Makalipas ang ilang oras ay nakarating na siya sa John F. Kennedy International Airport at nandito rin sina Giyong at Hiwa Mata. Nandito rin sina Yuk Donggo at Lee Sung-hwa. Sinabi naman ni Giyong na nandito na sila sa wakas at tinawag niyang basura na naman si Jinsung. Pinagtanggol naman ng Hiwa Mata ang kanyang leader at sinabi niya na huwag niyang tawaging basura ang kanyang leader. Binati naman sila ni Yuk Donggo at sinabi niya na matagal-tagal rin silang hindi nagkita. Nakita rin ng ating bida si Lee Sung-hwa at natatawa na lang si Sung-hwa at tinawag niya si Jinsung. Kinamayan niya naman agad ang ating bida at pinuri niya si Jinsung dahil mas naging astig pa siya nang wala na siyang suot na salamin. Habang pinagmamasdan sila ni Giyong ay sinabi niya naman na sana nagpaiwan na lang siya kung puro basura lang naman ang kanyang makakasama at napabuntong hininga na lamang siya. Tinanong naman siya ni Jinsung na kung ayos lang ba sa kanya na casual na siyang makipag-usap sa kanya dahil isa na rin naman siyang sarhento. Tugon naman ni Giyong na hindi niya akalain na ang katulad niyang basura ay mauungusan pa siya. At dagdag niya pa na gawin niya ang gusto niyang gawin. Tinanong niya naman agad ang Hiwa Mata na kung may alam ba siya sa kanilang schedule. Nagalit naman ang Hiwa Mata at sinabi niya na dapat siya ang nakakaalam ng mga bagay na ito. Tinawag naman sila ni Donggo at itinuro niya ang taong kanina pa nakatingin sa kanila simula pa ng pagdating nila kanina. Tugon naman ng dalawang mainitin ang ulo na kung bakit sila lang ang sinasabihan niya nito. Pinagmasdan naman sila ni Jinsung at sa isip-isip niya naman na hindi niya naisip na ilalagay siya sa grupong ito ng ilang buwan dahil ayon pa sa kanya na walang chemistry ang grupong ito. Lumingon naman si Jinsung dahil merong tumawag sa kanila at tinanong niya kung tapos na ba silang mag-usap. Tinanong naman siya ni Jinsung na kung sino ba siya. Tugon naman ng lalaking kulay dilaw ang buo niyang buhok sa mukha at sinabi niya na tawagin lamang siya sa pangalang Teddy. At nagmula siya sa Departamento ng Depensa ng US upang sunduin sila. Makalipas ang ilang minuto ay nakasakay na sila sa limousine at nagkikwento si Teddy na baguhan pa lamang siya dito sa kanyang trabaho. Dagdag niya pa na habang nandito sila ay siya na muna ang bahalang tumulong sa kanila sa lahat ng bagay pati na rin ang pag-translate ng mga salita.
Kapag nasa tabi lang nila siya ay walang magiging problema sa komunikasyon dahil habang gumagana ang kanyang Edeya na magaling sa pag-translate ng mga salita ay walang magiging problema. Nakarating na sila sa kanilang pupuntahan. At binalaan sila ni Teddy na mag-ingat lamang sila sa kanilang binibitawang salita. Pagkabukas niya ng pintuan ay nagsititig ng malamig ang mga nasa loob ng silid at meron na namang semi-kalbo. Pumasok na sila kagad sa silid at habang papasok sila ay sa isip-isip naman ng ating bida na parang mga matataas na mga opisyal ang mga taong ito kasama na ang mga taong naka-uniporme ng militar. At nang papaupo na siya ay nagtataka naman siya dahil sa mga mukha ng mga tao dahil parang ang seseryoso nila. Nagulat naman sila dahil biglang lumiwanag. At dito nagsalita ang mayabang na lalaki at sinabi niya na wala na silang oras kaya naman uumpisahan na nila ang pagpupulong dahil nakarating na ang kanilang mga bisita na nakakairita. Kaagad naman siyang nagpaliwanag na sa nakalipas na 2 oras ay mayroong namatay na babae na nasa edad na 35 taong gulang sa hilagang silangan ng Manhattan. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.